Nagisa sa pagdinig sa Kamara ang Commission on Higher Education dahil hindi raw nito sinulit ang pondo sa scholarship at iba pang programa. Naungkat ang usapin sa gitna ng banta ng budget cut sa CHED sa twenty twenty-four. Nasa frontline ng balitang yan, si Briane Basa.
Edukasyon! Edukasyon!
Ito ang sigaw ng ilang grupo ng mga estudyante sa labas ng Batasang Pambansa sa Quezon City. Kontra sila sa panukalang bawasan ang pondo ng Commission on Higher Education para sa twenty twenty-four.
Kung totoong may malasakit kayo sa mga kabataan, ang dapat na inuuna nyo ay ang pagpopondo sa mga sa sektor ng edukasyon. Hindi na dapat namin nililimos sa inyo ang aming budget. Hindi na dapat namin pinagmamakaawa ang mga social services katulad ng edukasyon.
one point two billion pesos ang nakaambang itapyas sa pondo ng CHED para sa susunod na taon. Mula thirty point nine billion pesos, posible itong bumaba sa halos twenty-nine point seven billion.
Dapat nga mas marami yung nakakapasok sa S U Cs, and to do that, hindi dapat kinakaltasan yung budget ng ating mga paaralan. Parang nabudol lang yung mga kabataan tsaka yung uh, mamamayan eh, doon sa ganong mga sinambit ng nakaupo ngayon sa Malacanang.
Sa budget briefing kanina, ginisa ng mga mambabata si CHED Chairman Popoy de Vera. Hindi raw kasi nasulit ang pondong nakalaan dapat sa mga programang nasa ilalim ng ahensya. Sa pagdinig ng Kamara, lumabas na sa nagdaang tatlong taon, hindi pa umabot sa seventy percent ang pondong nagamit ng CHED.
Sasang-ayon po ba kayo sa sinasabi ko, marami, subalit malayong magamit? Maraming pondo ang gobyerno at kailangan-kailangan ng ating mga estudyante, pero hindi magamit dahil nga dito sa masalimuot na sitwasyon na obligated but not disbursed.
Yes, in terms of the absolute amounts.
Paliwanag ni De Vera, may mga scholar daw silang hindi naabot ang required na grado para mapanatili ang scholarship. Meron ding mga nag-drop out. Ang problema, hindi na raw maaaring malipat sa ibang estudyante ang pondong nailaan na sa mga naunang scholars. Hiling ngayon ng mga mambabatas, i-realign ang perang ito para sa ibang mga programa at mga mag-aaral na maaaring makinabang dito. Nagbabalita mula sa Frontline, Briane Basa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.